Hello, good morning. Ayan, maglilinis na naman ako ng ref. Nakita ko kasi na maraming, ah, maraming laman ang ref at kailangan talaga i-ano, eh, tanggalin ang mga luma. Mga luma kasi para malinis. Dahil pagkain ito. Ayan, ayan, ito ang dami oh. Linisin ko at tatanggalin ko yung mga ano na. Mga ano lang yan, eh, mga leftover, L O. Mga leftover, ayan. Ayan, linisin ko ito. Ito, tignan nyo, oh. Yan, ito yung mga, ano, mga tira-tira na pag, ah, mga tira-tira na pag kinakain. Tapos pagkatapos si, ah, pagkatapos kumain nila na may tira pa, isasalpak na dito sa freezer, sa ref. Ayan, ito oh, may pizza oh. Kunti pa lang ang naano nabawas, sayang. Pwede pang initin yan, eh, initin at uh, imerienda. Ayan, ito meron pa. Yung mga pagkain, mga medyo matamis. Kailangan, kailangan pa natin yan. Pwede pa yan eh, ano, initin. Recycle ba? O yan, libre na ng merienda ngayong araw na to. Ito, ang dami oh. Hmm? Dami. Mapapakinabangan pa to. Oh. Yung mga tira-tira oh. Mga ulam. Kailangan na magtipid. Yan, sa dalawang, sa dalawang araw pa to na ano, konsumo. Oh, ito may price, oh, may price. Pwede ito meriendahin. Ito, tinapay. Ayan, ang dami. Ito, may kakanin din, oh. Oh, ang dami, oh. Basta na lang, basta na lang isalpak ng isalpak yung mga hindi. Sa bagay, eh, kaysa yung kakain sila tapos itatapon, eh, maganda yung ilalagay na lang talaga dito sa ref. Para kung halimbawa, eh, kailangan mag merienda, hindi na kailangan bumili pa sa labas. Ito na lang, initin na lang ng initin. Pwede naman tong ano eh, hindi naman to sira dahil nasa ref naman. Ayan. Kaya ito. Ayan. Ayan, ito pa. Oh. Ano kaya ito? Ano? Dami oh. Pwede pang ano, maibigay yung iba sa ano. Maibigay sa mga ano. Ito, ito kasi yung mga iba kasi dito, yung mga uh, hinahalo sa ano, hinahalo sa uh, niluluto naming ulam dito sa kantin. Yan yung iba dito. Kaya lang gusto ko lang kasi linisin para ano, para ma uh, hindi masira kasi yung patong-patong ba, patong-patong yung pagkain, siyempre masisira po yan. Ito Mga prutas, ayan, may mga prutas din. May mga tira-tira dito. May mga biscuit, ayan. Yung biscuit na binubuksan, binubuksan nila. Mga tinapay na binubuksan sa plastic. Tapos eh, ma-, sabi ko sa, nga sa kanila, ipasok dito sa ref. Kasi pag nasa labas lang, eh, siyempre mag-ano siya, hindi na siya crunchy. Tapos eh, mamaya langgamin pa. Kaya mas maigi na rin to na nilalagay talaga sa, uh, ref. Yan, ayan, may mga juice pa, oh. Kasi minsan yung aking bunso ay, uh, ano, ito, nag, um, pinapabaunan ko sa ano, sa school. Tapos pagdating niyan, nandiyan pa rin, hindi kinakain o hindi iniinom. Ayan, itatapon ko na to kasi yung ano to, oh, yung frozen. Ayan, eh, baka makasira na rin naman to eh. Yung frozen to ng Shanghai, baka makasira na rin sa tiyan. Ito, pwede pa to. Ano ito? Ah, swallows. Ano to? Ah, oo. Pwede to yung ano, yung nuggets, parang nuggets to. Ah, marshmallow pala. Marshmallow. Ayan, pwede pa to. Ito. Ay, yung itlog na ano, yung torta. <laughs> Yung tortang itlog, ah. Hindi na rin pwede yan. Ano ito? Ah, yung nuggets. Yung nuggets na preto. Yan ito. Ito, ang dami nito, oh, yung kakanin. Siguro, ah, alam ko na. Ito yung mga binigay ng kapitbahay din eh. Yung kakanin. Ito yung kakanin to eh. Ayan, oh. Ayan, yung kakanin. Yung kakanin to na binigay ng kapitbahay na hindi naman sila mahilig kumain talaga. Ayan, sayang, oh. Hmm. Sayang naman to. Yung latik, yung latik ko to. Nako. Hmm. May kumukuha naman talaga dito ng ano, ng yung pagkain ng baboy dito kasi sa ano, yung mga pinaghugasan. Kaya tama-tama, ibigay ko na lang yan. At least ay magagamit pa rin, ma, hindi pa rin matatapon talaga. O ito may ham din, oh. Pwede pa to. Pwede pa to kasi parang yung isang kahapon lang yan eh. Eh, ito atsara, oh, oh, ang sarap ng atsara, oh. Ay, ito yung talagang hindi masisira eh. Kasi may suka ito. Masarap nga to pang timpla. Ayan, okay na to. Ayan, malinis na. Ito, ano kaya to? Latik. Latik to. Ayan.